Isang mapagpalayang araw po, tayo po ay nagpapasalamat sa ating mga subscribers, no? Sa patuloy po na tumatangkilik sa ating channel, no? Uh, ang ating pong channel ay umabot na po ng sampung libong, uh, meron na po tayong sampung libong subscribers, no? Maraming salamat po sa inyo. At yan po ay lumalaki pa, no? At sana ay mayakap natin ng buo yung mga iba pang mga security personnel na nandyan. Uh, patuloy na yumabong ang ating channel at patuloy po na meron tayong matugunan ng mga katanungan at matulungan ang mga security personnel sa pagganap ng maayos sa kanilang tungkulin. Muli, ang paglago po ng channel na ito, ang pagdami po ng ating mga subscribers, yan po ay utang namin. Yan po ay utang ko sa inyo po, no? Maraming salamat po at umasa po kayo na patuloy po tayong magbibigay, magbabahagi ng ating mga nalalaman para sa ating mga security personnel. Muli, uh, kung ano man po yung uh, mga bagay na uh, kinukulang po ako sa paliwanag, ipagpaumanhin niyo po. Subalit itutuloy po natin na magpatuloy ang mga ganitong uh, programa. So muli, maraming salamat po. Stay safe, be alert, and be aware. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.